Hello guys! Dahil nga December na, holiday season na at magpapasko na, mag-New Year na. So it's time naman para magbigay naman tayo ng kasiyahan sa ating mga kapartner o kasama natin o minamahal natin sa buhay. Alam nyo guys, yung mga partner natin, sila yung mga masisipag na talagang gumagawa sa bahay natin, nagsisilbi sa bahay natin, lalong-lalo na yung mga jowa natin, asawa natin, nanay natin, sino mang kasama natin na mahal sa buhay na talagang nakikita natin yung hard work nila, na sobrang sipag nila pagdating sa bahay. Sila yung gumagawa ng gawaing bahay, sila nagluluto, sila naglilinis, sila ang lahat ng nag-aasikaso sa atin. Tayo bilang provider, kailangan ibalik din natin ng sobra-sobra sa kanila at i-appreciate natin kung ano yung mga bagay na ginagawa nila. Dahil yung mga ginagawa nila, yan yung mga bagay na hindi natin gaw- kayang gawin dahil busy tayo sa paghahanap buhay. Pero syempre, dapat kailangan lagi nating i- i-appreciate, pahalagahan yung mga bagay na kaya nilang gawin o ga- kaya nilang um, ibigay sa atin na pag, uh, pag uh, alam niyo, pag-aasikaso sa ating mga bahay. Dahil nga, holiday na at magpapasko na, so eto na nga, kailangan nating ibalik sa kanila yung kanilang mga pagsisikap at paghihirap sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan. Hindi naman laging puro hirap lang ang nararanasan nila, dapat maranasan din nila ang sarap at kasiyahan ngayon, lalo, lalo na ngayon darating na Pasko. Kaya ngayon naisip ko i-surprise si Jowa at bigyan siya ng reward sa one year niyang paghihirap at pagsisikap. Ayan. So ayan guys, nakikita niyo sobrang sipag niya. Siya ang tagtigasin siya.
Merry Christmas! Ito na yung regalo ko sa'yo. <laughs> Hulaan mo kung anong laman yan.
Ano na ito, ga?
Ewan.
Eh, Samsung! Akala ko sa'yo.
Dahil Christmas na, yan ang regalo ko sa'yo.
Kailan ito in-order?
<laughs> Secret! <laughs>
Kailan ito in-order, ga?
Secret! Hindi ko sasabihin. Kaya nga surprise eh. Dahil dyan, buksan mo na siya.
Ay, ga, kasama ko ba ito sa... Alaga!
Yan. Ayusin mo naman ang pag-unbox.
Shucks!
Dahil dyan, meron kang Samsung brand new cellphone! Merry Christmas! Ayan. So, pwede mo na siya i-unbox. Meron siyang libreng buds, Galaxy Buds. Meron din siyang libreng adapter, tsaka clear case. Ayan. In-order natin siya sa S M.
Seryoso ba, ga?
Dineliver siya. Yes!
Kailan ito in-order, ga?
Secret! Buksan mo na! I-unbox mo na! Arte ka pa dyan.
<laughs>
Ano masasabi mo?
Kala sige na.
<laughs> Philippines. Happy ka?
Sobra. Unexpected.
Happy yarn? Ano masasabi mo?
<laughs> Thank you. <laughs>
Ganun lang.
Oh, thank you. <laughs> Nakakaiyak kasi may camera. Ay, ah, shucks. Ito yung ano.
Huwag mo nang i- ano yan.
<laughs> Lawait nga lang.
Ayan po.
Okay na to, ga?
Oo.
Start ka na?
Oo.
Tapos, lahat, agree on. Gagi ka. Ito.
Galaxy.
Naiyak ako. <laughs> Ano yon? Gcash. Magkano? Cash out eh? Gagi. Ay, iba yung ano, iba yung tempered, oh. Glass. Saan ba ito ilagay? Dito ga. Next.
Oo.
So, unbox natin.
Happy yarn.
Sobra. Thank you, mahal. Ito yung hindi ko kinash. Ito yung free.